Dito po tayo sa ating Tokayo Dante. Medyo umulan po dito kasi nga merong bagyong parating dito sa ating lungsod ng Cabanatuan. Ewan ko lang kung anong signal, eh, kaya medyo umuulan-ulan dito. Kaya maaga pa lang po, mag-update na po tayo, baka abutan pa tayo ng bagyo. Tokayo, good morning. Tokayo, magkano yung asking price ng okra natin ngayon?
Ito kayo, 50.
O, 50 per kilo, 500 per bundle. Tokayo, yung ating talong, anong variety ng talong mo?
Mucho to kayo.
Mucho, magkano per kilo ng mucho?
Eh, yung maganda, hinihingi ko.
Magkano?
70.
O, 70 po yung good na good yung quality, yung quality. Pero may mababa din yung iba.
Oh, meron din 40.
O, may 40 yung di kagandahan. Eh, yung ating sitaw, ano ba sitaw to?
Eh, ito kayo eh, 50 hinihingi ko, ayaw pa.
Ano ba sitaw to?
Bulacan White.
Bumaba yung presyo ng sitaw, ano? Tingnan niya, 50 nang hinihingi niya, bumaksak po yung presyo ng sitaw, 50. Yung sa ating upo,
Upo, 23.
o, 23 po, balag yun.
Balag yun.
Eh, yung gapang,
Gapang, ere, 10.
ito, may kapo kasi wala na anong ano eh. May gapang na upo, 10 piso per kilo. 100, isang bundle. Yung ano, yung balag, magkano?
23.
O, 23. Yung ating pipinong bakla,
Ito, 8.
18 per kilo. Eh, yung beans natin,
Yan, 50.
50 po ang beans. Tapos may Taiwan tayo. Bira na makakita ng Taiwan ngayon. Magkano ang Taiwan ngayon?
1.6.
Bumaba, ang laki ng binaba, no?
Ilang araw na yan.
1,000 isang bundle, no? Medyo bumaba. Kasi nung mga nakaraan, umabot pa ng 5, eh, no? Yan. Tokayo, shoutout ka muna.
Shout out sa mga tiga Gabaldon.
Yan, taga-Gabaldon.
Ingat kayo dyan, may bagyo.
O, yan. Eh, yung ano natin, yung love natin, siyempre.
Eh, siyempre, alam na niya yon.
Ayan.
Commander.
Yan. Shoutout po.
Yan ang CO.
Ayun, ganun sana. Okay, salamat Tokayo. At siyempre, dito tayo sa ating maganda, sexy, maputi, lalo na sa personal, maganda daw. <laughs> Sila, anong variety ng ating ano? O, garnet. Magkano yung asking price? 85. Dati isang araw to, 100, eh, no? Medyo bumaba, no? Ayan, no? Kung makikita nyo sa personal to, sasabihin nyo, ay, mas maganda pala sa personal. Ayan, ah. Ayan. Etong patola natin palikpik sa iba to? Ay, ito kaya yung patolang palikpik natin.
Saan lang hinihingi dyan?
Ah, hindi siya kagandahan, sandaan, yan. Ayan po, kung kailangan nyo yung serbisyo ni Boss Alvin at ni Sheila sa Kamatis, lalo na, ayan po yung telephone number niya. Tawagan nyo lang po kung gusto niyo bumili, kung gusto niyo magdala ng kanyang mga gulay dito sa Baksakan. Tatanong natin, busy-busy sa pag-ari. Boss, magkano yung maganda-maganda natin ang palaya? Ha? Ay, bumaba, no? O, 60 lang po yung ampalaya natin ngayon, mababa daw.
Ito, may talbos ng sili. Magkano yung ganito natin ngayon? Lilit ng dahon, talbos ng sili. Ay, 50, yan.
50. 30, ganyan.
50, 30, yan. Medyo mababa kasi maliit lang yung talbos na dahon.
Maliit ang dahon.
Dito po tayo sa paborito kong magandang sakadora, sexy pa, si Miss Marian. Yan. Kahit na umulan, hindi ka nagbabago, wala ka pa ng kupas, kahit na umulan, kahit may bagyo. <laughs> Ay, ayun pala yung pare ko, si Dingdong, ayan, si Dingdong, ayan.
Kupas na nga eh.
Tanong natin yung yung asking price ng kanyang pipinong puti, bakla, pati sigarilyas.
Kasi nakakuha siyang dalawa.
Ay, dalawa na inalis ko na.
Miss Marian, magkano yung sigarilyas natin na asking lang?
70 po.
O, 70 daw yung kanyang sigarilyas. Yan.
55.
Yung talong, ano yan, prolifica?
Mucho po.
O, mucho, 55 per kilo. Yan. Tanong natin to, sandali lang.
Ay, oo pala.
Yan itong ating pipinong puti, magkano?
15.
O, 15. Yung bakla,
15 din po. Ay, kumare ah.
15. Eh, yung ating mustasa,
Isang 400, mustasa, 20.
20. Yan.
20.
RE. Pinagbilang ka dito 400.
400 plus 200 mustasa.
Meron din siyang Sophia. Yung Sophia natin, Marian.
Ay, Sophia, 30 po.
Oh, shout out tayo sa inaanak dito. Sino ba?
Shout out daw.
Shout out po sa inanak kong Kwan, magandang lalaki.
Eh, sino ba to?
Ganito. Si Red, kumuha ng isa.
Kilala niyo po yan.
Ay, si ano? <laughs> Si Ruro. Ayan. Ah, ayan.
Basta may nabentang isang babae yung isa.
Boss, anong ginagawa natin dyan?
Babandel ng talong na
Talagang napakasipag nito. Talaga, magandang lalaki na masipag pa. Tapos si Konse, ano, Ato, ito na lang, dito na lang tayo magtanong ng saluyot kay Ate Ana.
Bigyan mo ng 4, 5, 6.
Good morning, Sir Jack. Ayan, oh. Sir Jack, ayan, nakos, nabero na, oh.
1, 2. Pumuputok eh, pumuputok.
Sir Jack, magkano yung ating, ano, Taiwan Sea na malaki?
Doble 5.
Talaga, sir. Eh, yung kamoting puti natin, ito, puti ba yan?
35.
35, 35, 38. Wala pa tayo yata mais, Sir Marco.
Wala nang may.
O, walang mais.
Tinangay na ng bagyo.
May bagyo daw. Yan.
Ubus na.
Ate Ana, magkano sa luyot natin ngayon? Wala si yan eh. 15 sa kamote. Sa kamote, magkano? 10 yan.
May bagyo, no? Nako. Ah, bukas pa ba ang dating? Ngayon, makakaranas na yung pagulan, ano? Kaya kailangan maaga tayo makatapos sa pag-update. Dito kay Ate Peli. Ate Peli, magkano yung sinibuyas natin ngayon? O, 1,000 yung sinibuyas. Ay, yung beans natin na yon, 600? Eh, yung ating sultan na sili, 2,500. Sa galyang natin ngayon, mga magkano? O, 35 per kilo ang galyang yan. Kahit na, sir, good morning, sir. Kahit na umuulan, medyo mag-update po tayo para may pahatid lang natin yung mga asking price ng mga gulay dito sa Baksakan. Siyempre, dito sa ating magandang luya, sa ating, ayan, gwapo din yung namimili. No? Kung gwapo yung tindero, gwapo din siyempre mamimili, no? <laughs> Magkano yung luya natin ngayon? Maganda, maganda. 100, yung malalaki. Pero yung maliliit, 75. Yan o. Kagaganda po ng luya niya dito. Eh, yung luya natin dilaw, 60 po per kilo. Yan. Salamat, boss. Siyempre, dito tayo kay ate ano. Tanong natin itong kamoteng puti. Good morning, madam. Madam, magkano yung kamoteng puti natin ngayon? 38, wala po. Umuulan kasi, ano? Itong okra mo, magkano? 50, yan. Medyo umuulan po kaya wala pa pong masyadong mamimili dito sa ating baksakan. Mamaya po baka lalong lumakas na to dahil nga po may bagong parating pa lang po. Buti na lang po may dala tayong payong at maaari po tayong mag-update ng palipat-lipat sa mga iba-ibang pwesto. Dito po tayo sa pwesto ng mais ni Ate Ayay. Ayan, hinahakot na po yung mais. Alamin po natin yung asking price ng mais na dilaw at puti. Ayan, ando doon po pala si Dimple. Andiyan yan din si John Lloyd.
Ayan po si Jando.
Ay, yabang. Mukha naninigago ako. Ah. Gagong gupit ah. Ano? Oo, naninigago ako. Ayan ah. Talagang napaka-pogi. Swerte mo. Swerte talaga ng jowa ni ano, John Lloyd sa kanya.
Dene, Faktora daw ni Melvin, may nakuha ba sa inyo?
Sitaw nanay, paktora.
Tanong natin yung... Ate Ay, magkano na yung dilaw natin ngayon?
Wala nga po kami dilaw ay.
Ah, wala, hindi puti lang.
Puti lang, ito.
Mag 45 ba? Medyo bumaba yung puti natin, 45. Pero yung ganda ni Miss Dimple, hindi pumukupas. Yung gandang lalaki din ni John, ni JL. Yan.
Nagtatago ka dyan. Halika, ilagay mo ito.
Sino ba to? Sino ba yung nagtatago? Sino artista yon? Ah, si Master Chef ba yon?
Nagtatago. Dito na po tayo sa Gulay Bagyo ni Madam Glad. Yan po, lalong gumaganda araw-araw yung ating Madam Glad. Oh. Good morning, Madam Glad. Nasaan si Boss Jano?
Park.
Oh, nagpa-park. Kala ko, pinaglilinis mo uli ng bahay. Yan. Madam Glad, magkano yung repolyo natin yung asking price?
Repolyo 400 and 350.
May 400, may 350 po. Yung sayote,
Toyota 350.
350 per bundle. Yung patatas, 950 sa Pechay Bagyo. 250 po yung Pechay Bagyo. Yung ating labanos,
Labanos, may labanos ba tayo?
oh, 900.
900.
Eh, yung ating carrots na maganda-maganda isang bundle, magkano?
1650.
Ayun ang mahal talaga yung ating carrots. Eh. Yung ating per kilo ng broccoli,
Broccoli 150.
160. Coli, 150.
150.
Yung green bell,
Green bell 300.
300 yung ating green pipino.
80.
80 red bell, 250 lemon.
50. Lemon 160.
Yung ating green corn, young corn.
Young corn 40.
Yung lettuce natin bilog, romaine,
150. Romaine and green ice 120.
120. Wala yata tayo nakikita. Ay, may celery ba tayo? Magkano celery? Ito.
Celery 120.
120 yung leeks.
Leeks 160.
Ay, yung ating beans.
Beans 100.
Yeah, 100. Ayan po ang maganda nating sakador ng Gulay Bagyo. Lalo pong gumaganda araw-araw, sumisexy pa. Yan. Siyempre, yung aking pare dito, si Sir Cookie. Yan, oh, yan. Medyo gumaganda na yung katawan, ano? Oo, nahuli na yung katawan ko. Dalawang beses ba tayo nag-gym sa isang araw? Ayun. Dalawang beses pala. Isa sa umaga, isa sa gabi. Ay, tanghali naman, ano. Eh, natatanggal naman yun dahil exercise. Siyempre, dito tayo sa Madam Agnes ko. Maganda Madam Agnes natin. Mamaya na natin pabatiin yung ating pare doon. Madam Agnes, magkano na po yung sibuyas natin malaki ngayon? Asking.
Ito, 850 benta namin.
Ayan, pula yan.
Wala eh. 8 kilo.
850, bali ilang kilo yan?
8 kilo.
8 kilo. Ano yan, storage?
Galing na storage to.
O yun. Yung puti nating malaki.
Ang benta namin sa puting 60-80, may tawag kasi dyan. 420 yun.
420 yung 60.
Meron tayong 50-70, 450.
450 yung 50, 70.
Meron pa tayong 35-50, 500.
35, 500. Ano yan, ilang kilo yung mga yon?
9 na kilo.
9 na kilo. Yung ating super white na bawang,
Ayan, bigay namin, 480.
480. Yung kanso,
Yung kanso natin, 400.
400. Ilang kilo yan?
5 kilo lang.
Yung luya natin nasa kahon.
Yan natin, 470.
Yan. Baka naman may shoutout ka.
Mag-ingat po tayo, may bagyo daw po.
Ayan, may bagyo. Ingat po tayo.
Shutdown sa lahat, teka.
Ingat, oh, yan.
Lahat po, mag-ingat po tayo.
Kasi nga, hindi, hinaalala natin yung mga pananim natin eh.
Danji, magtitinda ka ng ice cream. Lagi.
Ayan, ingat, ingat lang po tayo.
Busy-busy yung pare natin, no?
Titinda ng ice cream siya.
Ano, shout out tayo sa mga magiging kumpare mo, Lobes.
Shoutout sa mga pare ko dyan.
Lowes.
Lowest 1.5.
Lowes 1.5. Yan.
Talon ka ng ano.
Yan.
Okay, magtitinda.
Okay. Okay, narinig mo, lowest 1.5. Wala bang tawad?
Lowest 500.
<laughs> Tinatawaran ng magiging pare mo, 500 daw. Okay lang ba yung Igis? Ah.
Wala na pong 500 ngayon.
Wala na nabibiling 500. Okay. Eh yung naliligaw natin kaibigan, yung isa pa naliligaw natin kaibigan, bati mo.
Shoutout sa'yo pare. Ingat ka palagi. God bless you.
Yun. Ganun sana. Dito po tayo sa aking best friend na si Madam Luz. Yan. Good morning, my friend. My friend, may bagyo ba? Umulan eh, no? Magkano yung kalamansi natin ngayon? Asking price.
Ah, kalamansi natin, 600.
Ah, medyo umangat naman ng konti, ano? Dati 500.
600, 650.
Oh, umangat naman ng...
Pero nag-a-asking sila 7.
Oh, yan. Medyo umangat ng konti yung ating kalamansi. Yung ating okra ngayon.
Okra, bumaba okra, 50 lakad.
Oh, bumaba ang okra daw, 50 lang daw po. Eh, yung ating panigang,
Panigang ere, medyo tumaas ng konti, 6.5, 60.
6.5 po, medyo tumaas yung ating 6.5, 65, 60 per kilo.
6.5, 60 kamo.
Yung upo nating maganda,
Po, bumaba din ang upo natin, 20. Wala nang okra.
20 yung ating upo. Eh, yung bonito natin ang palaya,
Bonito, ala kaming ang bonito, pero 50.
o, 50 yung bonito. Yung ating patolang palikpik.
Patola, 25, 30.
Yan, okay. Medyo may ba...
Saluyot, 15.
Best friend, may bagyo, no? Yan, medyo
Kamatis, tuminag kamatis.
Ah, kamatis, magkano kamatis? Magkano?
Yung maganda, yung talagang solid, lilinawin. Yung solid, 70.
Oh.
Yung karaniwan, 55, 60.
Ayan. Ano yung patag?
50.
Patag?
Yung Vizcaya, yung
Ah, Vizcaya. Medyo,
patag dito, 55 lang, 55.
may bagyo bang darating? May bagyong darating?
Meron.
Yan, nagsisimula na umulan, no? Ang kaganda ng mga nakasilong sa iyo, no?
Ay, oo, puro magaganda yung mga
Mga model ba to? Parang mga model, ano? Ayan na. Hindi mo, ano, umuulan, kaya nakasilong sila. Ayan, oh. Kagaganda naman nila, madam. Oh.
Salamat, best friend! Ayan. Dito po tayo sa pinakamabait at magandang sakador ng baksakan, si Madam Lenlen.
Good morning. Good morning po.
Lenlen, dami mong ano, ampalaya, no?
Oo nga po eh.
Ano yan, mistisa?
Opo, lahat.
Magkano yung asking price? Yung pinakamaganda, 70 po, ayaw pa raw.
70 po. Ayaw pa.
Yan. Pero yung magandang maganda niyan,
May 200 akong Taiwan, maganda.
yung malaki-malaki niyan, oh, 85.
85, 80 po talaga.
Yan, ampalaya po yun. Yung ating Taiwan,
Taiwan po, 1517.
bumaba yung ano, no? Itong ating talong,
Eh, hingi po 90, nilalayasan ako.
oh, 90 daw yun na. Magkano?
90 po hingi, nilalayasan ako.
Ah, 90 ang asking price niya. Ay, yung papaya natin hinog. Papaya hinog.
Papaya po 18, hinog.
18, yan. Maraming salamat, Madam Lenlen.
Thank you rin po. Good morning po.
Lalong gumaganda si...
Ay, tanghali na pala.
Ba't lalo, kahit na mga bagyo, gumaganda ka? <laughs> Yeah. Ah, dito tayo kay Mate para ano. Boss, baka may shoutout tayo. Ah, wala shoutout. Ah, dito kay Lenlen, no, tanong natin yung Sophia niya, bonito niyang ampalaya, tong sitaw niya, tong dominong talong. Yan, alamin natin yung presyo. Ang gaganda ng ano. Ito, talagang hindi kumukupas yung gandang lalaki, no?
Shout out po, shout out.
Ayun.
Shout out po sa mga tiga-Pantabangan, kay Boss Tongs.
Ayun, kanina pinapa-shoutout na yun, nahihiya eh, no?
Nahihiya raw po eh.
Dapat pag magagandang lalaki, hindi kinakaya, no?
Ah.
Ayan, no? Oh. Magkano yung ating bonito ngayon, boss? Di mo alam? Bonito?
45 po, nagbigay po akong 45.
Oh, 45. Eh, yung Sophia, 35.
45. 35 po.
Yung upo nating maganda.
Ah, may 12 po, 15.
Ano yung balag?
Gapang po.
Ah, gapang.
Gapang.
Eh, yung ating balag, 25.
Yung balag po, 25.
Yung ating dominong talong, 50.
50 po.
Yung siling panigang, 60.
60.
Yung sitaw natin, ito bumaba, eh, no?
Ah, ngayon po, 50.
50, bumaba ang sitaw.
Ah po.
Yung talong natin,
Yung tanong po, asking po, 60.
60 yan. Salamat, boss.
Yes po.
Nahiya mag-shoutout yung mga kaibigan natin, ah.
Salamat po. Shout out po kay Boss Tong.
Ayan.
Tiga Sampaloc. Ikaw na lang ang malakas ngayon.
Sampalok.
Sampaloc Pantabangan po.
Ayun, ganun sa. Ayan, tagapantabangan pala. Ang layo, ang layo ng biyahe, no? Ayan, tinabihan pa na maganda ni Marinela. Ayun, no?
Ah, yeah.
Sexy ni. Mahilig saan?
Kinamatisang pusa.
Kinamat. <laughs> Yeah. Ay, okay, salamat. Dito po yan nasa pwesto ni Mateta. Yung ano natin na si Mateta. Medyo giniginaw si Matete.
Yan, nasa na si Kuya?
Oh.
Nasaan na si Kuya?
Si.
Tanong natin. Mateta, anong variety ng siling panigang mo?
Bahay ka po.
Magkano uli yun?
60 po.
Oh, 60. Yung kamatis natin, patag ba yun? Magkano yung patag?
Kahapon po ng 35.
Mura talaga yung patag, ano. Ayan. Dito po tayo sa pwesto ni Sir Junjun, ano.
Wala pa po yung ano, yung pechay, hindi pa dumadating. Boss, may darating ba tayong pechay?
Eh, ewan ko po rito sana.
Oh, wala pa eh, no? Magkano yung siling sultan natin ngayon?
Ito po, ano po, mababa lang po, 1.8.
1?
1.8 po.
1.8. Kaganda no, ano siya yung, ano, maganda quality. Kamote natin puti.
Kamote natin puti po, 25 na lang po.
25. Yung Taiwan mo magkano natin ano?
7 po, 1.5.
Bumaba, ayun ang bumaba na Taiwan 1715. Yan, wala pa po yung ating ano eh. Ay, yung sitaw bumaba din. Bumaba, no? Sitaw bumaba, ano ba yung bumaba? Yung
Palaya po, 65.
65 yan. Pero angat pa rin yan. Ang mababa talaga yung sitaw, ano?
Yung talong po, 50 po.
Labong. Ah, ano yan?
Talong po.
Talong 50, yan. Yan. Salamat, Ate Bioli. Wala pa po tayong dumadating na peche, pati mustasa. Tanong natin, magkano yung Suprema ngayon? Yan. Boss, magkano na yung Suprema? Anong balita? Magkano? Mababa nga yun eh. Dapat hindi siya bumababa sa 30 plus. Eh, ganyan, no? Oh, medyo kasi kawawa yung mga kaibigan natin ano, nagkakalabasa. Ngayon lang kita nakita. Oh, masipag na. Salamat! Saan? Nagpunta ng Dubai. <laughs> Okay, salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, asking price lamang po yan, hindi pa po final prices. Magkano yung sampalok dito ngayon, boss? Sampalok. Ha? Napakamura ng sampalok. Ayan, sampalok na pala. Ihabol natin, 25 per kilo. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye. God bless us all po. Yan, ingat po tayo. May parating na bagyo. Isang magandang buhay at mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is September 3, araw po ng Biyernes. May bagyo pong parating dito sa ating lungsod ng Cabanatuan, kaya medyo po makulimlim, madilim ang ating paligid. Mag-iingat po tayo. Kaya samahan niyo po ako sa pag-update ng mga asking price ng mga gulay nito bago pa po umulan at para may kaalaman po tayo, ma-idea po tayo magkano yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay nito. Tandaan niyo po ha, puro asking price lang turing ang ating ano, hindi po po yan ang final prices.
Pwede po yung magbago, pwedeng tumaas, bumaba. Depende po sa quality ng gulay na ating ma-update. At siyempre po, depende rin po kung anong oras mabibili o mabibenta nyo yung gulay dito at ang pagtawad po ng ating mga mamimili o mga ngalakal sa mga sakadora, malaking epekto po yan sa asking price. Pwede po yan bumaba pag tumawad ang ating mga mamimili. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa pag-update.